Ron. May prank ako. May prank. May malingok na mo. Ang balabi ang ano, ang uh, father ten times. Ang? Oh. Father. Come Father, father. Hindi to do ang ano, yog. Ang mala ano, <laughs> ah. <laughs> ang ano, ang... Ang mala na ipad ang father ten times. Mm -hmm. Father, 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 father. Ano English kang papa? Ede. <laughs> ano? Ede. <Fader. laughs> Wings. <laughs> <laughs> ang balapagit ang ano ang saging ten times. Saging, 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 saging DASIGA! Okay Ah uh. Saging, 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 saging Um, pasagay eh. huh? Managing Oo oh. Hahaha <laughs> <laughs> Magaling Hahaha Play Ang balin man, ang balin mo, Makapal ten times huh? Makapal Okay. Second, ma mo? Makapal, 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 makapal. Ano play doon ni Gloria? Gloria, makapagal. Oh, <laughs>